2019, unang lumabas ang JTR Wheel Alignment sa All About Wheels Manila. 5 taon na ang nakalipas, nasaan na nga ba ang JTR Wheel Alignment ngayon? Muli, ako si Joy Tejada Robillos ng JTR Wheel Alignment mula sa Gerona, Tarlac. Lumipas ang maraming panahon, halos 5 taon na, maraming nabago sa mga ginagawa ko. Dahil na rin sa inyong mga nagpapagawa. Sa inyong disenyo, ako lang ang gagawa. Hindi ko rin magagawa ang mga yon kundi sa inyong mga idea, suggestion. Yung mga idea naman ng mga ibang nagpapagawa ulit, yung stock mags gagawing rim. Ayun na naman yung isa sa best quality na ginagawa. Idea ng customer, ako lang gagawa. Nagsama-sama lang yung kaalaman ng customer tsaka yung kaalaman ko. Kasi hindi rin nila alam gawin. Alam lang nilang sabihin, hindi naman nila alam gawin. Ako naman, hindi ko alam yung idea, alam ko naman gawin. Ganun. Kaya magsasama-sama. Ayun ang mga nabago ngayon. Marami na rin akong naging customer na stock mags. Ngayon, ang suggest ko naman sila, wag na nating sirain yung stock mags mo. Bili na lang tayo ng ibang mags para yung mags mong original hindi masisira. Para dalawang magiging gulong mo, sabi ko sa mga customer. Kaya yan, marami akong mga pinagtastasan ng mga mags dyan. Kulang-kulang sa 50 pieces na pares na mags na yung ginagawa ko. Karamihan na nagpapagawa sa akin. 72 spokes, karamihan tubeless. Yan yung isang hinahabol nila sa trabaho ko. Yan, at natutuwa ako sa pagka-feature sa akin ni Sir All About Wheels Manila dahil mula nung na-feature niya ako, nakilala ako pagdating sa mga big bike tulad ng GS 1250. Meron na rin akong ginawang Ducati. Meron na rin akong ginawang Triumph. O, tapos, yung mga four wheels na naman ngayon na kakaiba na naman ito, itong mga ito. Four wheels na ito. Restore na ito. Napapanood nila ako sa All About Wheels Manila. Yun, nandun yung mga cellphone number ko. May bigla-bigla may tumatawag. Tas four wheels daw ang gagawin. Restore, kalakalawang. O, kaya tulad ito, restore na ito. O, ang ganda na, parang bago na siya ulit. O, original Dayton wheels naman ito sa four wheels. Ito pang maganda ngayon, yung mga anak ko dati na maliliit pa. <laughs> High school pa lang. After 5 years, ito na.
Ako nga pala si Lorenzo Velasco Robillos, ang anak ni Joy Tejada Robillos. Ako ay second year college na nag-aaral ngayon sa Tarlac State University sa kursong Automotive Technology. Ako nga pala yung katulungan ni Papa sa shop namin pag walang pasok. Ako yung parang kanang kamay niya sa loob ng workshop. Nag-assemble ako ng mga ginagawa niya. Tapos minsan nag-a-align na rin para May alam na konti. Naengganyo akong magkalikalikot sa kanya dahil libre naman niyang pinapahawak yung mga gamit niya. Kaya yun, nagkahilig na rin akong tumulong sa kanya. Sobrang laking potential tong natutunan ko sa papa ko. Nai-apply ko sa sarili ko, sa school, mga pinag-aaralan sa school, yung mga diskarte. Kayang-kaya ko na rin sa sarili kong diskarte. Kaya ko na rin gumawa. Minsan din natanong ako ng papa ko, pagtapos ko ba sa kursong ito, itutuloy ko ba tong trabaho niya or mamamasukan ako sa ibang kumpanya? Ang sa akin naman, ang gusto ko lang, papasok muna ako ng kumpanya. Mag-iipon muna bago ituloy itong trabaho ng papa ko. Para matupad yung gusto niyang one-stop shop na gawaan. Andito na lahat. Ipupundar muna namin lahat ng mga gamit, mga special tools para walang problema sa mga customer. Shoutout nga pala sa mga professor ko dyan sa Tarlac State University. Dahil sa inyo, na-apply ko rin yung mga napag-aaralan natin sa school, mga disiplina. Na-apply ko mula sa school hanggang pag-uwi. Shoutout din sa mga classmate ko dyan, mga kasama ko lagi, mga tropa ko, mga kaibigan ko.
Hello, ako nga pala si Rodley Robillos. Third year college, nag-aaral sa Tarlac State University sa kursong Bachelor's of Industrial Technology, major in Automotive. Ang part ko naman dun sa trabaho namin dito kay Papa, ako naman yung nagtatastas ng mga mags na ginagawang rim set. Ipinuputol namin ito, lahat ng spokes niya. After maputol, kailangan ma-finish namin siya ng pantay. Tapos, after nung process na yon, bali ganito yung itsura niya. Pagka natastas na namin, eto, pupudpurin namin to hanggang sa makuha yung tamang hulma, yung kinis nung rim. After naman nito, lalagyan na namin siya ng mga butas. Bago namin siya mapinturahan, kailangan tama yung markings, tama yung butas. Kasi once na nagkamali ka sa butas pa lang, hindi mo siya mabubuo. Ayun yung tinuturo ni Papa sa amin sa pagbubutas naman. Isa sa pinakamaselan na parte ng gawa namin, yung pagbubutas. Kasi once na nagkamali ka dito, hindi mo mapapasok ng maayos yung mga spokes and nipples na kinakabit natin sa rim set. Ito na yung buong kalalabasan nung rim set na ginagawa namin dito. Yung pagkakabutas, yung pagkakasalpak ng mga rayos, kailangan yan accurate lahat ng mga sukat.
Gaya niyan, may mga bends. Dapat yan, pantay-pantay yan kasi once na nagkamali ka, lalabas at lalabas yung pagkakamali. Makikita at makikita siya. Okay, yung mga ginagawa pala namin dito is original tubeless. Hindi kami gumagamit ng tire sealant. Bahala na si client kung gusto niyang lagyan o hindi. Kasi subok na namin yung tubeless na gawa namin, kaya hindi na kami gumagamit. In case na magkabutas, ang suggestion na lang namin sa mga customers namin, doon na lang sila magkabit ng tire sealant nila. Ang kagandahan naman dito sa tubeless namin, kahit lagyan mo siya ng tire sealant, full covered siya ng goma. Hindi matatamaan yung loob ng rim. Hindi tatama sa metal yung tire sealant kasi nakabalot siya ng tubeless goma. Ayun yung good dun sa tubeless namin. Ayun, pahapyaw namin ipapakita kung paano yung tubeless namin. Ito yung sinasabi ko na covered siya, flatted hanggang buong loob. Tapos, ayan, kahit tanggalin mo siya, hindi mo siya matatanggal ng ano lang, mano-mano lang. Madikit siya kahit i-blade mo siya. Ayan, kailangan mo siyang ano, ganyanin talaga. Kahit banat-banatin mo siya, makapit. Goma talaga siya. Ayan yung nagsisil dun sa mga spokes nipple natin para hindi lumabas dyan yung hangin. Ayan, hanggang loob, pasok, walang lalabasan yung hangin.
Ako si Darren Robillos, first year college sa Tarlac State University sa kursong Hospitality Management. Ako naman yung katulungan dito sa JTR Wheel Alignments sa pagpipintura ng mga rim at hub. Sa mga gustong may kulay yung mga hub nila tsaka rim, ako yung tagadali na. Nagumpisa akong magpintura nung sa start ng pagka-video kay Papa, taong 2019 yon. May time na may naghanap siya ng taga-pintura, then wala siyang mahanap. Then isipan ko, ba't kaya hindi ko pag-aralan ng pintura para hindi na nahihirapan maghanap sa taga-pintura. Lagi kong pinapanood si Sir Boss Torio, Torio Paint. Doon din ako natuto sa kanya. Yung mga diskarte niya, pinapanood ko. Hanggang ngayon, ina-apply ko hanggang sa natuto naman ako. Ayun, gumaganda yung proseso ng pagdali ko sa pintura.
Nakikita ko na yung naumpisaan ko na JTR Wheel Alignment, parang nakikita ko na magtutuloy-tuloy, o tuloy-tuloy na. Ito pa yung isa, natutuwa ko. Unang apo ko, kambal. Di, parang next generation, next next generation, parang magtutuloy-tuloy yata ang JTR Wheel Alignment, sabi ko. Kaya nakakatuwa. <laughs> Ayun, ang magandang nangyayari ngayon. Sana patuloy niyo kaming suportahan at tangkilikin dito sa JTR Wheel Alignment. Ako si Joy Tejada Robillos para sa All About Wheels Manila.